Hello guys! Welcome back to my channel. So, for today's video po is, ayan, pupunta po tayo ngayon sa sentro kasi pupunta po tayo sa market, public market or sa wet market kasi wala po tayong work today. So, pupunta tayo sa palengke para bumili ng isda. Ayan. So, andito na po ako sa sa bus. Ayan. So, pagkahatid ko kay Mati is, ayan, pumun- sumakay na agad ako ng bus para maaga tayong makabalik. Kasi mamaya is kakaunin ko pa si Mati. Eh, ang labas niya is one P M So, kailangan ko makabalik dito sa bahay ng mga twelve thirty. So, ayan. Nasa bus tayo. Medyo kokonti pa yung sakay sa bus kasi nga maaga pa. Siguro ito ang nasakyan kong bus is mga eight forty ata yung nasakyan kong bus. So ayan, nandito na may, medyo malapit na tayo sa sentro at kokonti lang yung sakay ng bus, halos, uh, ilan lang ata kami dyan, apat laang. So okay naman kasi ayan, nakapag-video tuloy ako. And then ayan, medyo malapit na tayo kasi medyo traffic na, so malapit na tayo sa sentro. So ayan, oh, kita nyo ba? Wala halos sakay yung bus. So ako laang yung sakay. Sig-, hindi naman, meron namang ibang sakay, kaya lang ayan, kasi nga maaga tayong umalis, kaya kokonti yung sakay ng bus. So ayan na nga guys, nakababa na tayo sa bus. Ayan, at may dadaanan lang ako bago tayo pumunta ng, ng wet market. May dadaanan lang ako. So after nun, ayan, maglalakad tayo. Medyo, uh, malayo-layo yung lalakadin natin dito. Kasi nga, hindi na ako nag-bus. Pwede namang mag-bus, pero dahil nasa sentro, sentro tayo, so maglalakad na lang tayo. So, ayan, medyo malamig na dito sa Italia. At saka, ayan, medyo masama na yung weather, umuulan lagi. Ayan, so kailangan ng naka-jacket. So, lakad lang tayo dyan at marami tayong madadaan ng tindahan dito. So, magastos pag pumupunta dito sa sentro. So, ayan, oh. Kasi lahat ng, ng magagandang mga tinda, ayan, maraming negosyo, maraming tindahan. So, madadaanan dito lahat. At ayan na nga, naglalakad na tayo niyan papunta sa wet market. So, ayan. So, bali nakikita nyo na ito sa mga video ko. Lagi akong pumupunta dito sa sentro at lagi akong nagbablog. So, for sure, natatandaan nyo na tong daan na to.
Ayan. So, ayan, simbahan po yan. Napakalaking simbahan dito sa sentro. Bali, dalawa yung simbahan dito. Ito yung isa. Ah, ayan. Hindi na ako dumaan dyan, ah, sa loob kasi nga nagmamadali tayo. Kailangan natin makabalik sa bahay. So, lakad lang tayo. Ayan, napakaganda ng daang ito. At ayan, malapit na tayo. So, ayan, nilakad lang po natin yan papunta dito sa pinaka-sentro. Ayan, meron pa diyang isang, isang simbahan na makikita tayo. So, ayan, nakikita nyo ba? Isang simbahan din yan. Eto, napaka, napakaganda ng simbahang yan. So, nakikita nyo na rin yan, na-vlog ko na rin yan. So, dito tayo pupunta, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Dire-diretso lang tayo ng lakad dyan.
So, ayun, malapit na tayo sa, ayan, pamilihan ng mga isda, ng mga seafoods, ayan. So, ito, dadalawang pwesto naman yon na may mga fresh na isda, ayan. So, ito at doon sa kabila. So, nagtitingin-tingin lang tayo kung ano yung mabibili natin. At ito yung isang pwesto. Pero malimit dito ako sa kabilang ito bumibili. Ayan. At may nakita ako diyang, ayan, ano ba yan? Kita nyo ba ang isda, oh? Di ko alam kung ano ang tawag dyan. Tapos doon sa kabila, marami doon. So, titingin ako kung ano ba ang mabibili ko dito. Ayan. Hindi naman ganun kadami yung tindahan ng, ng mga isda. So, ayan, mga seafoods. So, titingnan natin kung anong mabibili natin. Mga iba't ibang isda yan.
Queste tracine le mettiamo. Tracine e gallinelle fanno la parte delle tartarughe, ci sono i pagellini,
So, ayun na nga guys, nakabili na ako ng isda. Ayan, nilagay ko na sa aking lalagyan. At ayan, nakapakbag ako kasi dumaan din po tayo sa Asian store. So, bumili din po tayo ng ilang mga, uh, product doon na gagamitin natin. Toyo, uh, bumili din tayo, may nabili din tayong gulay doon, ampalaya at saka, tsaka okra. Ayan, so pakbag talaga ang dinadala ko pagka nag-grocery ako dito sa sentro para madali siyang dalhin. So may dala din naman, may bit-bit din ako na isa. So kaya ayan, medyo mabigat yung dala natin. Tapos malayo yung lakarin ko. So ayan, babalik na tayo doon sa pinagbabaan natin kanina para mag-antay tayo o sumakay tayo ng bus pabalik sa Castenaso. So ayan, lakad-lakad lang ako dyan. So bali yan ay mga, siguro mga eleven, ah, ten. ten na yan, nakapabalik na. So ayun guys, nandito na tayo sa bahay. Ayan, after ng mahabang biyahe. Ayan, thirty minutes na biyahe. At thank you kanina sa mga sumama sa live ko kanina. Thank you, thank you so much guys. So ayun na nga guys, kaya po tayo nagpunta ng sentro is bumili po tayo ng, ayan, nagpunta ako ng palengke. So ito yung mga pinamili ko sa palengke.
Mamaya papakita ko kasi mga isda ito, isda at saka hipon, ayon. And then, nagpunta din po ako sa tindahang Pilipino. At tindahang Asian store. Hindi naman kasi tindahang Pilipino, may, ang iba ang may-ari nun. So, yung aking mga binili sa Asian store ito. So, ayan, pakbag yung gamit ko kanina. At ayan, syempre bumili akong Piattos. Hindi ko alam kung yan lang ata ang nabili kong, ayan, Piattos. May pansit canton akong binili. Hindi naman gayong kadami. Kasi nga, mabigat. Ay. Bumili ako ng cream silk. May cream silk doon ako nakita. So, bumili ako niyan. Ayan. Dahil wala na kaming kape, bumili ako ng Nescafe. Hindi na ako... At, ito ay gulay. Bumili ako ng ampalaya and okra, syempre. Wait lang, buksan natin. Papakita ko sa inyo. Ayan ang ampalaya. And then, nasa na yung okra? Ayan ang okra. So, magugulay tayo. Yan, yung, yan lang naman yung binili ko doon. Wala na pala. Wala na. Yun nga lang. So, yan lang yon. And then, ito yung mga, yung isda. Yan, dyan sa loob. So, ito guys, yung aking binili doon. Tingnan natin. Dapat pala nadagdagan ko na ito. Isa lang kasi yung binili ko. Tatatlo lang naman kasi kami. Kami lang tatlo. So, ayan. Diba, nangangamoy na. Bumili akong isda. Ayan, isa. Dapat dinalwa ko na. Pero mabigat din kasing magdala. Kaya hindi masyado maka, makapagda, maka, makabili doon. So, ayan. Isda pa rin yan. Ayan. Pampirito, guys. Ayan. Di ko alam kung anong tawag dyan. Pero masarap na pirito yan. So, pipirito natin yan. Huhub. At lilinisin ko na siya bago ko siya ilagay sa freezer. And then, ito yung hipon. Hipon ata to. So, lilinisin ko na din tong hipon na to. Ilalagay ko na siya sa freezer. Ayan, ako baka malagas. Ayan. Ayan nga, hipon nga ito. Ayan. So, lilinisin ko na siya. So, ayun guys. Maglilinis na tayo. So, ayun guys. Thank you, thank you so much po sa pagsama sa akin, sa aking pagpunta sa, sa sentro, sa pamamalengke natin. So, ayun guys. See you on my next vlog. Thank you, thank you so much. Bye. Bye everyone.